Nigga, I got zero friends.
Umuulan at bumabagyo. Tag-araw man o tag-ulan. Tara. Pupunta po kami sa Wood Green. Bibili po ng mga Filipino thing like sardinas, bigas, daing, dried pusit. Tapos yun. Okay, see you. Ha? Alright, dito na po kami sa 15% off. Ang paborito kong pinagbibilhan ng sapatos. Ayan. Bibili ko ng apat na sapatos para sa mga tatrabaho sa akin. Mga Nike. Ito ang kumain. Vitamin C. Ata ti tumtumaran ni kanita. Tumtumaran ni Wood Green, shopping. Shopping, shopping po. Wala tayong pang shopping. Zero lang po yung Nike na ano, kaya sabi kong bilhin natin. Para mahal po. Okay. Pupunta po tayo dito sa TK Maxx. Titingin tayo ng kombucha. 29. Mga pang shirt. Mga large tayo. Ayan. Ito yung mga price. 49. 49 pounds. Uy, ito tayo sa t-shirt. Mura. Okay.
Oh. Uy. Alright. Ayan. Bababa. Primark. Wala tugawa man na dito. Kumukki nga. For the first time. Whew. For the first time. Yes. Ito ang palak ko. Dapat sarming kumadata niya. Para makita mo mamin nga. Dapat salamin niya na, no? Daanan ng tao. Right. Nakalibre po kami ng magnesium. Ewan ko ba. So, bumili tayo ng mga dilata na gugulayin natin. Tama na yan.
Gulay mo pa.
Right. Punta tayo sa Costa Rica. Hintayin natin si Eugene at mag-team muna tayo. Te.
Mag-check muna ng ano, account natin kung marami nang nawala, wala pa. Kung meron pang natira. Mahal na masyado dito. Okay. Cold. Nauna na po ako sa kay Eugene, kay Commander. Kasi po, alam nyo na ang malas pag darating sa'yo. Nag-withdraw siya sa machine. Kaya ingat po mga kabayan dito sa UK. It's getting worse na po. Habang nag-withdraw siya, nilapitan ng <clears throat> tatlong lalaki doon sa likod niya. Pagkatapos nung naipindot na niya yung ano, <clears throat> yung withdraw amount niya, hintayin na lang sabi. Tapos <clears throat> parang ano, nagpanic yung tatlong lalaki sa likod niya na hindi daw pwede yung ano, machine, sabi niya. Hindi, nagpanic naman po si Commander. Tapos yung tatlo, pumunta sa <clears throat> yung tatlo, sinuntok-suntok yung ano, yung cash machine. Yun, nakakuha yung 500 niya. <clears throat> Kaya yun, sa tagal namin, nag-report siya ng police. Tapos awa ng Diyos, tignan natin kung anong news. Ngayon na, yan na yung sakyan niya. Oh, yan na siya. <laughs> Tignan po natin yung ano, kung naibalik yung pera niya o hindi. <clears throat> Ayan. Yan na siya. <laughs> Alright. Okay ka ba? Kisublida. Oh, yan. Sa awa ng Diyos na ibalik daw. Okay na.
Sige ba?
Ng black beans. May kasamang lamb ng konti. Tapos kulitis sa Pilipinas. Kabili kami. So, lagyan na po natin yung soup. Bawang.
Ikampay ti kana, paryana hana.
Kamatan na imas. Ayan. Isa lang po kayo. Wala akong ano eh. Wala akong camera woman. So, siyempre bawang muna. At least ito madali na lang. Then luto na po. Ito brown.
Yata.
Manok.
Ay, sutisag po ta.
Ano ko ma?
Inlambong tapay karog kuma.
Ana, madedatan.
Mali na
Pero ito abang na.
Oh. Oh, lambungan ta kuma. Nga yung mabaling nga sagpot kaya.
Han, sakto lang tabukan na.
Ano yung mabaling nga sagpot dito kaya? Natanglat ta.
Uy. Basta dami ko ito.
Alright. Manok sana ang ano. Pero ano na lang. Ayan. Luya. Kalat na. <laughs> Ayan. Tapos lagyan natin to para maluto ng konti. Ayan. Lagyan na po natin yung luya para yung laman ay mararamdaman na. Okay. Bugnaw man lang yata. Ayan. Dito muna. Yung lechon manok, yan na lang nilagay ko. Oh. Okay na. <laughs> Alright. Dagdagan. Oh. Kasi yung fresh, mahirap na. Tagal pa yun. Oh, bumanglo. Bumango, no? Oh. Ito, gusto ko. Tapos, ilagay na natin to.
Alright. Gusto muna natin. Ayan. Tapos, lagyan na po natin ng tubig. Ayan. Antayin natin kumukulo. Sarsyado. Kahit po, kasi po, kahit hindi na kami magkanin. <clears throat> Ganun kami nagluluto. Dito po ng formula ng Pilipino. Patis. Ayan. Alright. Ito po yung patis na ginagamit namin. Masarap. Squid brand fish sauce. Lagyan na natin yung frozen na ampalaya. Para ano, babango siya. Ayan. Bumili kami ng ampalaya. Hati-hatiin ni Mrs. Tapos i-freezer namin. Kaya hati-hati na kung ilan ang ilalagay namin. Ito po, alas 4 pa lang, madilim na. Dahil nga po may bagyong Enteng din. Naulan maghapon po. Yan. So, ganito na po pag ano, autumn. Autumn ba yun? Oo, autumn, fall. Madilim na, alas 4, madilim na. Pag autumn na po, alas 4, wala na po yung tag-araw. Kaya mag-iba na naman po siguro ng oras sa October. Plus 1 hour na naman kami. So, ayan natin. Ayan natin lalambot yung ano, wala. Kanisan dito eh. Ayan. Alright. Tingnan natin yung lasa. As usual, Pilipino.
Hanap po natin yung kulitis. Yan. Oh. Oh. Kulay. Oh. Ang presyo niyan, mura ngayon, £1.50. Sa piso, ano lang, limang ungkay, limang sanga. Baliktarin natin yung kulitis. Yan. Oh. Yan na. Diba, mga kabayan? Lutong Macau. Okay. 1 minute po. Luto na yan. Okay. Natin, 1 minute na. Pwede na natin patayin. Yan. Yan dito. May kata, may kata. Patay kabila. Tignan po natin. Ayan. Woo! Okay. Yan po yung luto ni BENTOTZKY ngayon. Black beans with manok with lamb with ampalaya with kulitis. Enjoy eating po. Kain po tayo. Ayan, kain muna tayo mga kapatid. Mga ka-OFW, ayan po ang buhay ng OFW. Ayan, kain kami ni Commander. Napaloko. At least naibalik ko yung pera niya. Malungkot na malungkot ako kanina, na-high blood ako. Pag sa Pilipinas lang siguro, ewan ko. Hanap-hanapin ko talaga yung tatlo. Batas na ng taong gawin natin.